Hello, hello mga Kasuki Loves, good day! At ayan po, ah, gumagawa po tayo ng mango cake kasi yan ang order ng ating ah, customer. At ayan, ah, bakit nga ba mas mahal ang, ang home bake, ki, ang, ang, ang home baker kaysa sa, sa mga paniderya? Ito po talaga yun ang pinaka-reason namin. Kapag nag-order ka ng cake mula sa isang home-based na cake makers, gagawin ng isang solong tao ang lahat para matupad ang iyong kahilingan. Hindi lamang ang pagluluto at dekorasyon, kundi pati na rin ang komunikasyon, advertising, social media, pananaliksik, pagkuha ng litrato, pagkuha ng mga material na sangkap at bulaklak, pagdidisenyo, paghahatid, paglilinis. Hindi kami makakatanggap ng libu-libong order bawat linggo at karamihan ay gagawing custom, partikular na lasa, katamtaman. Sa isang tindahan ng cake, maaari silang kumuha ng isang scoop mula sa isang higanting batch upang punan ang iyong cake. Mula sa isang home-based na negosyo, ang pagpuno ng maaaring gawin, lalo na para sa iyong sariling order na cake. Maaaring i-bake ang iyong cake mula sa simula gamit ang premium na sangkap dahil pinapahalagahan namin ang kalidad at lasa ng aming inihahatid. Ang iyong cake ay maaaring isang natatanging disenyo na ginagawa para lamang sa iyong espesyal na kaganapan gamit ang partikular na material. Naiintindihan namin na ang lahat ay may budget na dapat igalang at hindi lahat ng tao ay nagmamalasakit sa sentro ng am ng, may, ng maaaring mayroon siya. But even though we work with passion, we can work for free. Kami ay palagi nagpapasalamat sa mga taong nakakaunawa sa aming halaga, sa aming sining. Maraming salamat po. Happy, happy Valentine's everyone, and thank you sa mga Suki Loves ko na walang sawang pagtangkilik ng aking mga cake at at sa mga taga Switzerland sa pag-order sa kanilang lods ng cake para sa pagbigay sa kanila ng five hundred K flo-, uh, followers ni Lods Juan.
To you.
Yay!
Happy, happy birthday, Amir! And thank you so much, Insan Annalyn! At yan po ang aking prize, grand prize dun sa nagpa, ano ako, ah, nagpahandog pa sa Salamat Marcel Cakes Corner. At ayan, thank you so much, Ma'am Arlene. Ayan ang iyong prize. Ayan, ngayon lang po niya na-claim. Happy birthday, Kalingap Edu, and thank you so much ka Sarina's Community sa pag-order sa akin palagi ng cake. And happy birthday, Kalingap Ian. At ayan, ang cute nyo talaga diyang mag-asawa. Bet na bet ko itong cake na to. Super cute nyo dyan po mag-asawa. And super thank you, thank you so much, Sarina's Community. Sa uulitin. <laughs> Thank you, thank you for watching. Bye-bye!